Update muna tayo sa mga nagaganap dito sa Jose Maria College. Andito kasi ako mm. sa loob ng Jose Maria College Foundation Incorporated. At malapit ako dyan sa pinapakita nating uh, basement. Ah. Isang palapag lang, eh, nandyan po sa ilalim yung uh, basement kung saan naririnig po natin yung uh, ginagawang drilling o pagbubutas doon. Po pwede ba nating uh, maparinig sa ating uh, mga kababayan muna yung uh, ginagawa uh, dyan? May video po akong uh, hinanda. Uh, ito po ay uh, maririnig po ninyo kung ano po ang kasalukuyang ginagawa dito po sa basement kung saan sa hanggang ngayon ay hindi pa rin mapapasukan o hindi pa rin uh, pinapayagang uh, pumasok kahit sino man, missionary workers o media doon mismo sa basement po ng uh, Jose Maria College. Marami po tayong uh, pinuntahan na entrance ha, dito sa basement ng Jose Maria College. Isa na nga yung uh, pinakita natin kanina, ito yung sa harap mismo ng uh, Jose Maria College uh, uh, basement. Diyan po sa, uh, yan po yung basement nila. Pinuntahan natin at nakita nga natin yung mga nakabantay na mga kapulisan at uh, humihingi tayo ng uh, uh, permission kung po pwede bang pumasok sa loob. At yun nga, ang uh, sabi ng mga kapulisan ay hindi muna po pwedeng uh, pumasok dahil yan po yung uh, utos uh, sa kanila. Yung nasa loob, ito sa labas kasi ito eh. Yung kanina, nasa loob, meron ding mga nakaharang na mga pulis uh, doon sa loob ng Jose Maria College papuntang uh, basement. Nakita po natin dyan yung mga kapulisan uh, nakaupo at nakabantay. Although gustuhin man natin uh, pumasok, pero siyempre alam natin na ito ay may mga uh, <laughs> hindi, ayaw nating magkaroon din ng gulo, ha? Dahil yun po yung uh, sinusunod lang din daw nila yung utos uh, mula sa kanilang uh, leader. Inaantay lang natin kung sana makuha yung video na kung saan ay nagsisimula na nga uh, yung drilling. Ma- maririnig kasi. Kaya nga sinadya ko dito, um, pumesto Doc Lorraine at uh, Almar, Ina and uh, Sir Mark para marinig ng buong sambayanang Pilipino itong ginagawa. Ito, pakinggan natin. Uh, building sa basement particular po uh, na ginagawa ng mga kapulisan na sa hanggang ngayon ay hindi po tayo uh, makapasok. Uh, malapit lang tayo. Actually, nandito lang yung mga kapulisan, nandito lang sa gilid ko. Uh, hindi ko alam kung uh, uh, anong gagawin nila. But uh, of course, media po tayo at uh, karapatan ng taong bayan na malaman kung ano pong ginagawa nitong mga kapulisan dyan po sa basement ng Jose Maria College. Until now, uh, Doc Lorraine, uh, Sir Mark, Ina and Almar, suspendido pa rin yung face-to-face classes uh, ng Jose Maria College at uh, umiiral yung uh, online classes nga. At naawa nga tayo doon sa mga guro dahil uh, alam mo, nagtitiis sila uh, dito sa online uh, classes that alam na, alam natin na po pwede namang gawin sana face-to-face dahil lamang sa presensya nitong mga kapulisan nandito mismo sa paligid ng uh, K O J C Religious Compound kung saan nga matatagpuan itong Jose Maria College Foundation Incorporated, ay talagang na, maawa ka naman doon sa mga batang papapasukin mo dito, uh, makikita itong uh, mga kapulisan. Yan pong ipinapakita nating video, isa po yan sa mga entrance papuntang uh, basement. Meron ding mga nakabantay na mga pulis at uh, tulad ng ibang mga entrance ay hindi at bawal pa rin po ha, yung pagpasok dyan po mismo sa uh, basement sa Jose Maria College Foundation Incorporated. Ina, Almar, uh, Doc Lorraine, Mark Lopez, yan muna yung latest mula dito sa Jose Maria College. Sa ating mga kakapartner, uh, nandoon, naka, medyo malayo-layo kami, uh, nagkalat din po kami para nakatu- uh, patuloy na nakatutok dito sa mga ginagawa ng uh, kapulisan. Jose Maria College Foundation Incorporated lamang itong ating pinag-uusapan sa ngayon.